Kain siya. Gagi.
Lifetime naman ito kala Jet. Jet para magdudusa.
Pangahas oh. Sino kaya mag-a-attempt? Alang ya.
Mababasa yung shoes ko.
Taas din eh.
Boss, mababasa shoes ko eh.
<laughs> Yun oh, inunahan oh. Ah, ganun. Bilis lang.
Wasak agad.
Taas. Ang lakas ah. Grabe, lalakas nila oh. Wala ako sticker eh. <laughs> Naubos eh. <laughs> Sunod tayo dun sa kanila. Ito, pwede maglinis ng ano.
Maligo, libre.
Libre maligo. <laughs>
Ay, 360! 360! 360!
Mabilis kami.
<laughs> Wala si Darren, mabilis daw kami.
Darren! Huwag ka na sumama.
<laughs> Mabilis daw kami ngayon. <laughs> Si Darren. <laughs> Ganda, sarap ng tubig. Ang lamig. Tama natin Pangahas. River crossing. Ang lakas ah.
Mga barko. Mga barko. Kaya din yung preno ko kanina eh.
Ay, 360!
Basta ano, metallic yung pads mo, automatic na yun.
Tutunog. Okay, wala naman masyadong putek. Doon tayo dadaan sa gilid. Ito. Yan. Ah. Ah. Ah.
Ah! <laughs> Lagya. Okay, survive. Kinaya natin doon. One hand. Ah, sarap. Yung mga nakakamiss eh. Hindi lang puro tayo pagha-hike o kaya pagtakbo. Minsan magbike din tayo para lang hindi tayo ma-burn out sa kapagpapapawis. Para may ibang diversion. Uy. So pag nagpunta kayo sa Puray Falls, yan lang madadatnan nyo. Ah. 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 Ups. Nandito lang. <laughs> Nasa tubig. Yee! Oh, shoutout muna kayo. <laughs> Fullsus Lodi TV.
Channel boss.
Oh, saan pupunta?
Puray din po.
Ah, sa Puray. Nagpaalam ba kayo sa mga magulang nyo? <laughs> Hindi, okay lang. Malapit lang naman dito. O, kita-kita tayo doon.
Ingat po, ingat.
You know, mga sakalam oh. Oh, ito na naman. Parang medyo malakas ah. Yuhuu! Water buffalo. Yan.
Ah, tara, kay Master na tayo.
Water na lang.
Hindi yun, no? Hindi, sa dati na tayo eh. Baka sumunod si ano eh.
<laughs> Uy, ayun si ate.
Kaya, kaya. Kaya, kaya. Hindi, papaliwanag.
Tumawid na, tumawid. Tumatawid. Sa gitna lang, huwag lang kayong...
Hindi, kailangan may kasamang guard ka.
Okay, padyak lang. Okay, padyak. Yan, kinakabahan kami sa inyo ah.
Taga Puray po. Puray. Lapit po sa extension.
O, tara, tara, taga doon pala itong mga to. O, tara, medyo kinabahan kami doon, may mga kids. Baka kaya naman nila, malalakas naman.
Yon, so river crossing tayo. Mababaw lang naman.
Kaya nagbubuhat ng bike, lugi ako.
Lagpas lang ng tuhod. Pinadya ka, no?
Kaya kasi kaya pagdaan yun. Gagayahin ko nga.
<laughs> Hindi pwede. Hindi pwede.
Pag bata ako, gagayahin ko.
Huminto, Migs eh. Huminto sa gitna, oh. <laughs> Liala. Aagusin ng bike mo eh. <laughs> Ayun yung bata, oh. Nako, hihinto ito, hinto. Hindi kaya, hindi kaya. Buhat bike tayo, buhat bike. <laughs> Dami eh. Ah, may sumubok. May sumubok po, mga kababayan. Si Migs. Kayanin kaya? Aba, kakayanin, kakayanin, kakayanin. Ay, <laughs> sayang. Sayang! <laughs> Saan kayo pupunta?
Yan lang, sir.
<laughs> Lalayo pa kayo, ah.
Walang alak sa bahay.
<laughs> Linaw ng tubig, oh. Okay. Papunta pa rin tayo sa may Puray Falls. Dahil sa sobrang lakas ng ulan, may mga ibang daanan na divert. So ngayon, yung dinadaanan namin, parang naiba ng konti. Nahukay yung mga ilog sa lakas ng agos. Pero ito pa rin. Hindi pa rin naman kayo maliligaw dito. Sundan nyo lang to. Ayan o. Ayan o. Yun din naman ang labas niyan. Nagka-diversion lang. Nag-iiba-iba lang dahil sa pagtaas ng tubig.
Pa rin naman. Trail pa rin naman yan, oh. Bundok-bundok. Ganda, no? Paka-relaxing. Tapos ito. Sila dumaan. Yan na. Nahanap po nila kung saan yung tamang daan. Dahil masyadong malakas. <laughs> Dahil masyadong malakas ang ano, ang agos.
Parang kulto yan ah, tamang daan.
<laughs> Ayan sila, oh. Ayan na.
Huwag mo na lista ah, baka kalimutan.
May spotter si Migs.
Hala! Hala ka!
Ayan natin sila.
Basta pareho lang yung pagod. Dapat mahulog tayo.
Ito ang kalagayan ng ilog ngayon ng Montalban. Maganda, oh. Fresh na fresh. Ang ganda kasi halos isang linggong hindi umulan eh. Ay, isang linggong umulan kaya ganyan kalinaw yan. Ayan, ang ganda. Linaw ng tubig. Tayo dadaan. Ano? Ahon. Ha?
Solid. Solid yung tae. Dito na lang oh. Asan si Kuya Chris? Ayun oh. Tapos road up.
Tagin nyo sa ilog na lang.
<laughs> Ayaw kasi dumaan sa ilog eh. <laughs>
Layo eh, yan na yun eh.
Sarap-sarap sa ilog eh.
Gago, pagbaba mo, yan na yun eh. Ayan, pagbaba mo, yan na yun.
Ayan sila. Laro niya. Naubos yung kinain.
Gutom na ako. Talas.
Nabudol na siya. Ah, malumanay lang oh.
Oo, sa una. Sabi ko dito. Ayan na.
Man.
Ayan na. Sabi ko gano'n. Sabi ni Gord, puta lang yan.
Ah, naubos yung inalmusal namin.
Sabi ko pa kay Gord, Gord, pagpaliko, wala na yan. Pagliko niya, meron pa. <laughs>
Pinaasa.
Parang ano, parang
Punta na tayo sa Puray. Oh, may sound. Yeah! Lakas ng tubig. Ah! Ang lakas. Woohoo! <laughs> Sarap!
Ako, nag-shift na talaga ako sa tubig.
Sawa kayo sa kakatawid ng tubig ngayon. So ito na yung huling river crossing. Dahil pagdating dun eh, yun na yung falls. First time ko lang dadaan dito, madalas doon kami dumadaan eh. Tingnan natin kung saan ang daan nito. Puray Falls. Pero after 3 years, 4 years, saka lang ako nakabalik dito. Tingnan natin kung ano itsura. Taas ang tubig oh. <laughs> Lamig. Sobrang lakas ng hangin dahil sobrang lakas ng bagsak ng tubig.
Na ano yung lens? Nagkakaroon ng ano, taga lang.
Nababasa ako!
Lamig ko, gago. Ina mo yung cellphone ko, loko-loko ka.
Kulay igit ah. Ayun na lang, ganyan na lang. Baso-baso na lang oh.
Oo.
Baso-baso na, dami naman baso.
Mas mayaman kaya yung ganito, yung marelax lang.
Para hindi nakakakawal tumagay.
Pang social, no? Oh, pang social, wala pang picture.
<laughs> Ihaw muna tayo. Ito yung mga taga-ihaw natin.
Yeah.
Liempo.
Yun ah. Oh, wala eh.
<laughs> Shoutout sa ano? Sa inyo.
Mga Patay Cobol.
Yon. <laughs> Okay, so andito pa rin tayo sa Puray Falls. Siguro after 3 years bago tayo nakabalik. Sobrang lakas ng tubig ngayon kasi isang linggong umulan. Ayun, oh, kitang-kita nyo naman. Siyempre, habang malamig ang tubig, sarap mag-shot-shot. <laughs> Ang lamig. One, go.
Happy birthday to you! Help! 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 Ah, wala din na rin! Fuck you na rin! Alam mo yung istorya nun, yung hair?
Oscar! Kakain na! Oscar! Kakain na, Oscar!
Kakain na.
Ayan o.
Okay, kakain na guys. Kain na muna kami, ayun oh. Pork chop, pork chop.
Oscar!
Oscar! Yung Cyber George yun eh.
Ayun oh.
Salamat po sa kanila.
<laughs> Yung mga bikers nyo, ano nyo, group nyo.
Salamat kanila, sir. San Roque Bikers po.
Yun, San Roque Bikers. Yun oh. Puray oh. Tingnan ano nyo. Yun oh. Ayos, ingat, ingat.
Fuck you, Darren!
<laughs> Ingat, ingat. Okay, so dito na namin tatapusin yung ride sa Puray Falls. Kung gusto nyo puntahan, maganda ngayon kasi malakas ang tubig. Ayan oh. Kitang-kita naman. So maraming salamat sa panonood. Shoutout sa mga nakita natin sa daan.